Noong una ba, dito hanggang dito pala, dito eh.
Grabeng baha 'to.
Yung bewang. Ay, hanggang dito.
Grabe.
OMG! First day sa Dela Paz.
Hmm.
Pero mo hindi mo akalaing baha dito, sabi labasan wala man lang kano-ano eh.
Oo.
From Bicol po kami.
Hindi, gawa ng mga motor yan, makikita mo na agad na ano eh.
Eto yung mga bagahe namin. Tsaka iyan.
Sa lab dun oh, sa ano lang eh, parang normal dun eh.
Wala, oo.
Pupunta na sa amin pupunta na kami, uwi na kami sa amin.
Inayo ko pa sanang umuwi, bahang-baha kasi.
Ayan.
Kaya nga.
Kasi yung trabaho ko eh, hayop na.
Ayan, may gin may ginagawa ng tulay, oh.
Ah, nakalib ka lang ya.
Oo. Kung ako lang, ayaw ko pa sanang bumalik kung anong baha.
Kaso tapos na yung leave niya.
Di, di pati ano yung ano natin.
Ha?
Di pa hanggang doon, di pa hanggang sa atin.
Hindi pa.
Yung tulay?
Hmm.
Aabot din 'yan.
Aabot din yan.
Ah, malapit na rin yan ya. Baka nga bukas eh.
Oo.
Abutin na sa atin dun eh.
Sa nababasa ka siya, nababasa ka. Dapat dito ka, oh.
Hindi.
Hmm.
Ano, dagat pa rin.
Dagat pa rin.
<laughs> May dagat dito, oh my goodness.
Dagat. Mas kumami eh.
<laughs> Yan, uwi-uwi na kayo.
Uwi na kasi, alam mo may dagat pa eh.
Yan. Dapat sa Bicol lang tayo ngayon, eh.
Sa Bicol ba kayo, ya?
Oo, galing galing kaming ga galing kaming Bicol.
Yung sa ano nyo?
Hindi kayong Bicol.
Lala ka dati doon, ha?
Sa'min nga.
Ay, pa, bukod pa yung ano? Sa inyo nila Kuya Kula? Hmm, doon lang rin malapit?
Ba oo, dun lang din.
Kaya pala.
Hindi nga sana pa kami babalik, gawa ng baha nga dito.
Kaso yung trabaho mo lang yung iniintindi mo.
Wala eh.
Na ginagawa na yung tulay, oh.
Trabaho naman.
Buti pala boy hindi tayo ginabi.
Hmm.
Pero 5 5 plus na ano?
Alas 6.
Ayan na yung tulay, oh. Shal, wag ka na Shal mag-ano.
Sakto lang. Ha? Huwag na. Huwag na.
Wag ka na mag-ganyan ka na lang walas Ay, oo dito, usog ka dito.
Mapupuno na eh. Dito ba? Oo.
Oh, sige.
Ano lalagyan niya?
Oo. Oo.
Diba, natin.
Nababasa siya. Bakit tumaob tayo, Shal, ah?
Hindi.
Hindi yan.
Nandiyan si Kilo.
Nababasa siya. Sabi ko sa'yo, eh, diyan ka, eh. Dito dito kaya ako para balance.
Dito ka.
Yan, yan, yan.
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 Yan. Parang nahihirapan.
Ang galing mag-ano nito, oh. Ayun, oh.
Ito.
Grabe. May pinagkiki may pinag-ano, pinagkakitaang
Ay, hanggang dito pala.
Hmm, ganyan pa lang yan.
ano, kabuhayan na naman si Iloy.
Kaya nga eh.
Labas ko kaya ang balsa ko din.
Kaya?
Lalabas ko yung balsa ko.
Meron ka rin baya?
Meron kayong balsa.
Pagawa kami nito, dalawang libo rin abot eh.
Ito, guma.
Ha?
Hmm.
Kano yung ganito?
900 ang isa.
Isa?
Oo.
Tapos gawa dalawang libo pa.
Oh, dal da, da, de, dalawa to eh.
Oo.
Libre na yung gawa.
Grabe.
Ah, libre na.
Gawa nagagamit rin.
Basta ito, 1.8.
Oo, 1.8.
Libre na gawa.
Hmm.
Pwede na.
Kasi Kuya AJ lang gumawa nito eh.
Sino?
Kuya AJ.
Grabe oh. My goodness.
Ang lalim dito eh.
Grabe naman daw yan.
Ayun, hanggang dito pa lang wala Eddie eh.
Hindi pa sana, hindi pa sana ako uuwi, gon babae.
OMG!
Sunduin na tayo.
Ay.
Yeah.
Be, sumakay ka na. Kaya pa. Grabe oh. Grabe oh.
Ano itsura.
Itsura oh.
Nagsakay na at umuwi na.
hmm.
Uwi na eh. U- Humupa na daw eh. Hindi pa pala. <laughs> Alam ko humupa na eh. Hindi pa pala eh.
Ako, nagbibideo-video pa sila eh.
Oo nga. Ay, yung mga amiga natin oh.
Bukas, lako-lako na maalmusal.
Pabi pabili po.
Eh, sabi tuyo na, kaya umuwi na ako. Hindi pa pala.
Hi! Welcome back! Welcome back.
Kala ko tuyo na, kaya umuwi na kami. Hindi pa pala.
Kayo na nun sa loob nyo.
Tuyo na pala sa loob.
Ayun, sa loob.
Uy, sana.
Teka lang ya.
Oy, Shell, Shell, wait lang. Dito na kami.
Abot na yan.
Yeah.
Kapitbahay, andito na po kami.
Buksan na.
Geta, pwede kang umalis.
Ay!
Yeah.